Hello everyone, it's me again, Daniel Uy. So, magko-comment lang tayo regarding sa picture na papakita natin na ito. So, lahat kasi ng dealership guys, ganito ha, halos lahat is hindi magkaundagaga sa parking lot. Like na nandun ako sa may isang dealership ko before na talagang tatlo yung aming stockyard. O, dalawahin ko na lang muna. So, isang stockyard sa dealership, tsaka isang stockyard sa malapit sa dealership namin. No? 90% siguro ng mga dealership sa Pilipinas ay may mga walang covered court talaga. Covered parking. For the reason na it is too expensive for them na maglagay. Kaya kung mapapansin nyo, dyan sa picture na nilagay natin, wala silang parking lot. And it takes more than <laughs> 10 years bago siguro nila, oh, huwag naman 5 years. Pagpalagay na natin 5 years para ma-recover nila yung ano tawag dito, puhunan nila sa pagpapalagay ng covered court na yan. And it takes a maintenance para sa bagay na yan. So, yearly maintenance yan. Possible. So, hindi nire-recommend na magkaroon ng napakalaking covered court para sa mga brand new na sasakyan. Kasi kung kayo mismo yung pupunta sa planta, dyan sa amin na lang, magiging specific ako, sige, sa Santa Rosa, isang malaking open field yun. So, hindi talaga nilalagyan ng covered court yan. Okay? So, yung mga galing naman na Thailand na sasakyan or other countries, dyan sa may Batangas Port, covered naman yun. So, pagdating lang dito sa mga stockyard ng ating dealership is hindi lahat ng sasakyan is na ilalagay sa covered court dahil sa dami. Okay? So, do the common sense na lang regarding that. Okay? So, lahat ng ano yan, brand, mga walang covered court yan. I've been in other brands like letter F, letter H, letter M, letter N. So, yun yung mga initial, no? So, mga wala rin stockyard yan. Isa akong buhay na testimony sa bagay na yun. Okay? So, kailangan ng ingatan ng mga dealership yung income nila and expenses. Okay?